Katulad ko rin ba kayo na sa tuwing tutungtong ng Ber months eh hinahanap ko na ang amoy ng bibingka at ang puto bumbong? At dito nga ay may palibre pa silang tsaa. At dito nga yan matatagpuan sa Josa's Special Puto Bumbong and Bibingka sa one sixty-seven Herbosa Street, Tondo, Manila. At hindi na rin talaga ako magtataka kung talagang pinipilahan sila dahil nga freshly made ang ginagawa nilang bibingka at puto bumbong. At maliban nga doon eh napatunayan ko na talagang worth it na pilahan dahil napakasarap at talagang hindi tinipid ang ingredients. At habang naghihintay na nga rin ako, eh ayan, i-flex ko sa inyo kung paano na rin nila gawin.